Happy Tuesday, beautiful people! Tinanghali na nga tayo ng gising dahil talagang matindi ang ating allergies. At nagpalit muna tayo ng ating scrub suit at ang hindi mawawala na morning skincare routine ni Mama. Tingnan nyo naman ang ating gayak ngayong araw. Talaga namang nice and bright. Nagluto na nga si Daddy ng almusal na corned beef at kumakain na sila ni JJ. Pagkababa ko nga ay nakaprepare na din ang aking black coffee at pinag-init na rin tayo ni Daddy ng ating almusal. Kaya naman, isang pangmalakasang thank you so much and I love you, Tatay, for taking care of me and our family. Pagkatapos ko ngang kumain ay pinag-prepare ko naman siya ng kanyang baon na sandwich at pinalamanan nga natin yan ng Spam. Siyempre pa, hindi mawawala sa ating pang-araw-araw na preparation ang baon namin na kape dahil coffee is life at kailangan nga tayong maging alerto araw-araw. Nandyan na nga ang aking dalaga at binigyan niya tayo ng pangmalakasang hugs. Hindi na nga masyadong yumayakap si ate. Kaya sa mga ganitong pagkakataon ay talagang kinikilig at kini-enjoy ni mama yan. Dahil busy nga ang araw ni Daddy ay ipinagbaon ko rin siya ng cookies and cream na binake ni ate dahil nagustuhan nga niya yan. Maliban sa sandwich, hindi mawawala ang kutkute ni Daddy sa trabaho. At nahagip na naman ng aking panganay ang ating cellphone at kung ano-ano na namang filter ang kanyang ginamit. Binidyuhan nga niya ang kanyang sarili. At dahil bihira na lang siyang nagpapavideo at humaharap sa camera, ay pinagbigyan na ni Mama yan. Habang kumakain nga siya ay inilabas niya nga ang kanyang mga baong snacks sa school dahil ngayon nga ay meron siyang practice ng volleyball. At nakikipaglaro pa rin at tuwang-tuwa siyang gumamit ng filter at nakipag-bonding sandali kay Mama habang nasa harap ng kamera. Dahil dalaga na nga ang ating panganay ay bihira ko na nga lang siyang mapicturan or mavideohan, kaya naman isi-save ko talaga ito at ating ilalagay sa memory box. Malapit na nga ang birthday ni ate, kaya naman magiging busy na naman tayo sa kitchen. Pinapakita pa niya ang kanyang napakahabang pilikmata, edi wow, siopaw! Bumili nga siya ng paborito niyang mascara.
Nag-unload na din si JJ at pagkatapos ko mang mag-prepare ay nag-hula hoop muna tayo. Para sa ating health, talaga namang masakit na ang ating likodan. At napag-alaman ko nga na maganda rin ang hula hoop na exercise para sa ating back pain at para na rin tayo ay mabawas-bawasan ng taba. Eh di wow, siopaw, umaasa pa si Mama. Pagkatapos nga niyan ay naghatid na tayo sa ating mga anak. Ngayong linggo nga ay napaka-busy ng araw ni Daddy kaya tayo ang maghahatid sa ating mga bagets everyday. Kung napapansin nyo nga ay talagang mataas ang tirik ng araw. Pagkahatid ko nga sa aking mga anak ay nag-drive na tayo pabalik sa bahay. At tingnan nyo naman ang ating pa-spring decor. Ready na nga si Mama at excited na tayo sa ating outside garden. Naghanda na rin tayo ng ating work bag at nai-prepare ko na nga ang aking cellphone. Ready na tayong mag-drive papunta sa ating patient. Hindi rin tayo masyadong busy for today at eto na nga tayo, dumating na tayo sa ating pasyente na nakaschedule ng 9 a.m. Siyempre, pakinuha natin ang ating work phone at for the video na naman si Mama for today's content. Pagkatapos nga niyan ay nag-drive na tayo pabalik at papunta sa interstate for our patient number 2 at ini-enjoy pa rin natin syempre ang ating morning coffee. Eto na nga ang ating second cup for today at mamaya-maya lang ay mag-jingle bell na naman si Mama. Eh wow, siopaw! Medyo maaga pa nga at nandito na nga tayo papunta sa interstate. Mabuti na lang talaga ay wala pa ring traffic pero naman nakakatakot ang ating mga kasabayang malalaking truck. At talaga naman si Mama ay isang coffee lover. Ngayon nga ay medyo masakit ang aking ulo at inisinusumpong tayo ng migraine kaya kumuha muna ako ng 2 pirasong ibuprofen at uminom nga tayo para sa ating headache. Medyo hinihimas-himas ko pa at minamassage ang aking forehead dahil talagang pumipintig ang aking ulo. At dahil hindi tayo pwedeng magutom at tayo nga ay uminom ng gamot, ay kumain din ako ng 2 pirasong Rice Krispie Bar. Ito na nga lang ang ating napulot sa sasakyan dahil wala nga tayong baong sandwich for today. Pagkatapos na ng plain Krispies ay nagbukas naman tayo ng Chocolate Krispies at talaga namang napakasarap.
Pwede na din to ang pantawid gutom. Pumunta muna ako sandali sa store at bumili nga ako ng mga request ng ating anak na chocolate chip sandwich na laging binabaon ni ate at bumili tayo ng vanilla and cookies and cream ice cream. Isang dosenang eggs nga at ang request nga ni JJ na bumili ako ng mangga. Bumili din ako ng isang pack ng Lebanon bologna at walong lata nga ng cream of mushroom. Nakakuha rin ako ng shrimp on sale for 9.99. At dahil paborito namin ang Doritos ay bumili nga ako ng dalawang packs niyan. Dahil naubos na nga ang binake na cookies ni ate at gustong-gusto mayan baunin ni daddy, ay naisipan ko rin muna ang pumindig sa kitchen. Gumawa nga tayo ng red velvet and chocolate Oreo cookies na babaunin ni ate sa kanyang volleyball tournament at sa trabaho na din para sa aming dalawa ni daddy. Dahil meron tayong 1 hour ay hindi natin sinayang ang oras at tumindig na tayo sa kitchen para mag-bake ng ating mga snacks. Talaga namang napakabango ng buong kabahayan at natitempt na nga akong tikman ito. Sinendan ko rin si ate ng picture for today at excited na nga siyang umuwi para tikman yan. Sa mga oras na to ay malapit na ngang mag-alas 2 at nasa Hershey na din si ate para sa kanyang volleyball game habang si JJ naman ay papalapit ng lumabas from school. Tignan niyo naman ang ating napaka-moist at napakasarap na cookies. Dalawang piraso na nga lang ang natira. Kaya naman nag-bake pa rin tayo for today. At dahil malamig na nga ang mga cookies, ay isinalin ko na yan sa container para naman hindi manigas at hindi masyadong mahanginan. Siyempre dahil tayo ang nag-bake ay nagbaon din tayo ng dalawang piraso at susundo na nga tayo sa ating bunso. Dahil tayo nga ay gutom for today's video at crispy bar lang ang ating kinain, ay for the subo na naman ang matakaw na mama. Inuna ko ngang kainin ang red velvet at isinabay ko naman ang chocolate na talaga namang napakasarap. Nandiyan na nga ang aking JJ at masaya na naman si mama dahil nakauwi na ang ating bunso. Siyempre pa, pag-uwi natin sa bahay ay nagsaing na rin tayo dahil malapit na nga umuwi si Daddy. Nabili ko rin ang ating bigas na sobrang mura talaga.
Almost 7 pounds nga yan for 149. Talaga namang si Mama kung nasaan ang sale ay parang daga at amoy na amoy nga niya. Kaya naman malaking tipid na naman ito para sa ating pamilya. Nagutom na ang ating bunso at kinain niya kagad ang Doritos at kumuha nga siya ng mga ice candy. Yan lang muna for today's video. Remember, family time is the best time and every gising with your family is a blessing.